Bilang ng mga single o walang jowa sa Pilipinas, nabawasan ayon sa P S A. Narito NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Lumiliit na ang bilang ng mga single sa Pilipinas. Batay ito sa datos ng Philippine Statistics Authority. Nagsimulang bumaba mula forty-three point eight percent noong twenty fifteen hanggang thirty-nine point seven percent noong twenty twenty ang mga bilang ng single sa bansa, kung saan maaaring maiugnay sa tumataas na populasyon ng mga rehistradong kasal. Sa datos noong twenty twenty-two, nakapagtala ng halos kalahating milyong kasal sa buong bansa, kumpara sa kabuuang three hundred fifty-six thousand eight hundred thirty-nine noong twenty twenty-one na nagpataas ng populasyon ng kasal sa twenty-six percent. Samantala, patuloy ding lumulobo ang bilang ng mga babaeng kinakasal na may edad twenty kaysa sa bilang ng mga lalaking nagpakasal sa kanilang early twenties. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.